Mister D I Y may pa-Thanksgiving sa kanilang mga media partner. Team Kramer muling pumirma ng bagong kontrata sa Mister D I Y. Narito ang isang special report.
Muling nag-renew ng kontrata ang pamilyang Kramer sa isang one-stop shop na Mister D I Y Philippines. Ginanap ang contractual signing sa One Makati Ayala Mall, kung saan kabilang sa mga lumagda sa kasunduan sina Mister D I Y Chief Executive Officer Rosel Andaya, Mark Charles Salicina, Deputy Head ng Marketing, dating basketball player na si Douglas Kramer at asawa nitong si Francesca Marie Kramer. Ito na ang ikalawang taon ng Kramer couple na maging brand ambassador ng Mister D I Y Philippines. Ayon sa dating basketball player, umaasa ang kanilang pamilya na mas lalago at lalawak pa ang kumpanya upang mas makapagbigay ng murang presyo at kalidad na produkto sa taong bayan. Ikwinento pa ni Douglas na noong nagsisimula pa lamang sila bilang brand ambassador ng kumpanya, nasa tatlong daan pa lamang ang branch nito, ngunit sa ngayon ay umabot na sa anim na raan.
The growth, the intentionality of Mister D I Y to reach so many Filipinos across the nation. When we started our endorsement, almo-, almost three hundred plus stores. Now, fast forward over just a year and a half almost, naging almost six hundred na. So just the values of trying to reach many Filipinos at the same time, bringing to these Filipinos quality, affordable products, diba? At the same time, accessibility.
Target naman ni C E O Andaya na magbukas pa ng mas maraming Mister D I Y store sa buong Pilipinas upang maserbisyuhan ang mas maraming consumer at maibigay ang pangangailangan ng mga Pilipino. Tiniyak naman ng kumpanya na maganda ang kalidad ng kanilang produkto sa abot-kayang presyo.
Uh, yes, we have uh, very aggressive plans of expanding Mister D I Y all throughout the Philippines. So currently we already have five hundred ninety-five stores and we're targeting to end more than seven hundred stores by the end of this year.
Kaya naman, kung naghahanap ka ng gamit sa pangluto, school equipments at iba pang kagamitan, nako, solve na ang problema mo dahil nasa Mister D I Y na yan. Abot kaya sa presyo at sulit sa produkto. Ako si Patrol thirty-eight, Jen Patrolya, nag-uulat para sa impilang may todong lakas D W I Z. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.